Sa sining material mga kasama diri sa aton nga pagpangalagad diri sa Targetanay sa Udto sa aton nga drama-drama portion.
Ay mayong hapon sa inyo tanan, mayong hapon Iloilo, mayong hapon uh, Western Visayas, mayong hapon Pilipinas. Ari naman kita sa aton nga C L seventy-seven report. Ginadulong sa inyo sang C L seventy-seven, pinakabarato, pinaka-epektibo nga liquid food supplement. Mabakal sa mga butika. C L seventy-seven. Parte ini sa isa ka police assistant investigator nga nagmolestya sa mga babae sa sulod sang karsel, mga priso, ginatribiran, pinanghurikap, nagreklamo. Asus! Wala kapugong ang hubog nga klase sang pulis kay halin gali sa pistahan. Oy! Pulis nga matulis. Para sa paghatag kabuhi sa sini nga istorya, ari ang akon pagsaysay.
Pre, mapuli na ko, pre.
May, may, mabuli ka na, Jeff.
Oo, bawo medyo okay naman ko, ma. Apit pa ko abi sa amon lang ang presinto, aw.
Ay, sige, Jeff, ah.
Oy, pre, pre! Kulit na! Oo, pre, daw okay naman ko, ah. Solve naman ko. Dahil naman guro sa kuwan pa daw, <clears throat> sante na ko, ma. Apit pa ko sa amon uh, police station. Ah, sige, sige, pre, along-along na, pre, chef.
Eh, oo man, Jeff.
May mga gwapa ganito nga priso, mig. Ano? <laughs> Eh, sige na. Ari mo yung mga tao ni nga gadako, ginayon ang kalimutaw nyo.
Ito, may mga gwapa to nga priso, meng.
Ano, mga habal-habal, bisitaan ko lang ah. Ilang taon ko lang kung ato pa sila to. Basi bla na lagi ha. <laughs>
Eh, di lang lang, huwag yung sir mo.
Sige lang bla. Sugiran ko lang kung galing kung anong natabo ah. Ha? Eh, muna ako mga megs, mga barikoy. Oh, sige pre. Long-along na sir.
Sige, Jeff. I-regards mo kami sa mga chika babes to, ha?
Akong bahala. <laughs> Akong bahala. Sila ang kawawa. <laughs> Oh, sige. Dili na ko, ha? Mauna ko, ha? Mm-mm.
Ah. <laughs> Ano na ko? Ah. Ay, di na itong mga chika babes nga, ready man. Nagklapriso ko mo sa kaso nga droga, ha? Visiting drug den mo, ha? <coughs> Ano na? Ano na ako sa sulod, no? Di na to din sila man. <coughs> Ah, bato? <laughs> Para sugo-sugoon ko na na iguro nga mag panglimpyo di sa guay. <clears throat> Lapitan ko sila, bla. Lapitan ko mga babae nga priso nga ini. Ah. <laughs> Ay, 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 ay.
Sir? A- ano to, sir?
Ah. Eh, tukay ko sa naton nga no, police station, no? <clears throat>
Ay, kaya anong buhaton ta, sir?
Ang mayo siguro magwa mo anay da. Kay palimpyuhan ko sa inyo ang atong uh, police station para ma mangin beautiful as you, bla. <laughs> Ha? <clears throat>
Ay, si sige, sir. Ano, ano to, day?
Bah, ang nanay, oh. Daw tiki ang tingog sing nanay, oh.
Ay, Nay! Ano ko na to, day? Manglimpyo kita?
Ito, tiki gid ang tingog niya. Oh, sige, sige, ha. Buksan ko, ha. Buksan ko. Kay para nga makapanglimpyo mo. Dali lang, dali lang. Ulat ko mo, ha. Ah, ah, ah. Ha? Ah, na, na. Okay, okay. Guwa ka mo, guwa.
Ay, ah, ah, sure ka, sir?
Oh, oh, eh. Ay, man niya ba ini nga. <laughs> Ay, katawa mga klase sa babae.
Ay, sir, ah, nga ginatulok mo ako kang sangkaangay sina, sir.
Eh, eh, babae ini nga. Hindi ka na gid matulok, dahil. Katahom sa iyo, ha? Daw nagatindog naman ang parong ko sini. <laughs>
Sir, sir!
Ha?
Ay, kay nakapa, sir, naurungan ka lang sa tulok sa akon. Ah, ano to, sir, ang limpyuhan ko?
Eh, pwede nga ikaw na lang ang limpyuhan niyo. Ay, este, ang, ang buot ko silingon nga, limpyuhan mo may mga silhig da, ha? Ara na, pato may surahan da dira. Katahom kita siya. <laughs> Oto, Agbayan ko siya. Do hindi na ko, do hindi na ko yung makapugong sa ginabatyan ko.
Agbayan.
Ay, sir, sir? Gin, ginagbayan mo ko, sir?
<laughs> Ang bala. Katahom sa iyo. Hmm, ah, duga kahaya ko sa kahamot sini. Bisan halin sa sulod sang karsel, pero ang kahumot siya daw nagasulod sa lawas ko. <laughs>
Ay, sir, ang, ang kamot mo, sir.
Paslaydon ko pag ang kamot ko.
Ay, sir! Ah, ay, ah, sir, so, sobra na nangimo yan, sir. Ah, ah, wakihon ko siya. Ha?
Gin ginwaki mo ko. Hindi. Nakita ko sa iloy. Nagaturong ang mata sang iloy sa akon. Nagaturong. <laughs> Hindi.
Ay, ah, Nay! Nay! Ay, Nay! Ah, nakita ko, Nay!
Eh, nano na ang ginahimo mo sa bata ko?
Oh, oh, Say, Say. May ginawiyatan ka nga silid.
Gusto mo nga ikaw ang isilhigon ko?
Ah, Say. Ah,
Daw ginamolestyahan mo na ang akon nga bata, Chief.
ah, ah, oh, ay, ah. Ano to ya? Oh, oh, ay, ah. Nag-slide lang to yang akon nga kamot yung bulat, Say.
Ay, hindi, Chip, ah. Ginungod mo gid, Chip. Ginungod mo gid.
Ha?
Ginu ginungod ang ano?
Ginungod ang ano man.
Chip, ginungod mo gid, Chip. Bastos ka gid, Chip. Bastos ka nga klase investigador.
Ma, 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 manyak, ma, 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 manyak, ma, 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 manyak, manyak ka na gentleman. Manyak, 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 manyak ka na gentleman. Manyak, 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 manyak ka na gentleman. Para lang tanga, walang lugar na pinipili. Para lang tanga, laging dala duplicate na susi ng opisina.
Ay, ay, uya, sir, ya.
Ang akon nga bata, ginmolestyahan mo, gid sir.
Ay, ay,
Ang dali, dali lang lang. Pagwaon ta ka. Pagwaon ta ka, basta pasudlon mo lang ni.
ay, ano? Ay, hindi na lang yung takto mo yan, sir.
Ha? Ano ba ito ginambal ko man?
Ginambal mo, sir. Pagwaon mo ko, basta pasudlon ko lang na.
Ah, ay, kwa, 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 lahog ko lang na, iya. Ah, ari man yung babae ni nga.
Hindi ginilahog yun, sir, eh. Mareklamo ki kami, ya, sir. Ginmanyakan mo ki kuya, sir.
Ha? Hindi, hindi, hindi. Eh, hindi lang ako pagreklamo, baladay. Ari man.
Ireklamo ko ikaw sa hepe niyo, sir. Ireklamo ko ikaw.
Ano?
Oo, sir. Ang manugid ki kami, ya, sir.
Day, day, ay, ah, ah, istoryahan tani. Istoryahan tani. Do, lahog ko malang to. Ari man niya, babae ni nga. Hindi na ko pag-isugid kay Hippie, bladay.
Isugid ka namon niya.
Isugid ka namon, sir.
Pulis, yung pulis, yung pulis. Yung pulis, yung pulis, yung pulis. Yung pulis, yung pulis, yung pulis. Yung pulis, yung pulis, yung pulis. Masusukan ako, Jabis.
Naging sugid eh, ginimbestigaran sa ila ka chief of police. Eh, i-relieve. Kag gin-relieve na gani.
Tiga
Hindi daw okay naman sa ginikanan, kag labi na gid sa iloy.
Wan pag-aadesa.
Hindi naman sila kuno mag-file kaso kay ah, di daw okay naman na nga na-relieve na. Pinapirma nila to sa papel nga way nagana magpasaka kasong magiloy. Abaw, ginsure gid nila dayon ba? Nami ba? Manyak-manyak ka nga gentleman.
Yung pulis, yung pulis.
Tinaging kapugong sir sa kapulasang parong mo, sir. Pari man tao ni nga.
Yung pulis, yung pulis.
Ay, oo, ini si Lolo nyo Islaw para sa C L seven seven Report. Ginadulong sa inyo sang C L seven seven. Pinakabarato, pinaka-epektibo nga liquid food supplement. Mabakal sa mga butika. C L seven seven. Toto Ronel.
Salamat kay Lolo Islaw, salamat gid sa aton nga mga tagpalamati kag mga suki. <laughs> Grabe man. Grabe.